Yan, oh. Ang dami din.
Pilian.
Biglang dumami. Magandang magandang morning mga kalingap. Tayo po yung mamimitas ulit ng sitaw. Ano? Sitaw kasi marami na. Biglang dumami ang sitaw natin. Dahil aywan ko, maganda ang naging result, no? Result yung kwan. <laughs> Hindi ko alam kung anong nangyari dito sa ulan, siguro sa ulan. Biglang dami po ang sitaw. So ayos. At makaka-harvest tayo ng medyo malaki-laki na naman tayo ngayon. Siguro mga 10 kilos hanggang 15 kilos. Yan. Tayo mga kalingap. Iba matataas na. Yan, nakakatuwa oh. Ang dami nila oh. Sa sunod na araw yan, ang dami na. Ay, so, nakakatuwa. Daming bunga. Nakakatuwa. La, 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 la. Sigla ng kanilang bunga. Oh, bigat.
Oh, ganda oh. Rex! 1 kilo. Oh, 1 kilo. Oh, maliit lang pala, no? 1 kilo na yan, oh. Mm. Oo. So, sobra. Magandang buhay, yan.
Sisegregate natin. So, ganito po ang ginagawa nila, no? Sa kabilang suki nila, sa suki nila. So, tinulungan po tayo. At yung ito sitaw po ay dadalhin natin sa kanilang suki. Yung ating hipag. Tingnan natin kung ilang kilo na ito. Yung timbangan. Oops, sobra pa rin. Sobra. Oh. So, magtanggal tayo ng ilan. Yan. Sobra pa rin. Alright. So, yan. Ang 1 kilo. No? Yan, no? 1 kilo po yan. 1 kilo. Okay. Ayos natin. Okay. 6 kilos. 6 na po yan. 6. 6 kilos po yan. Bibili tayo ng basket. Tansya-tansya. Oh, yung galing natin tumantya. <laughs> Ang galing natin tumantya. Oh, 1 kilo. Alright. 5, 6, 7 kilos na. Ito nga no, mga kalingap, tayo'y nag tali-tali. Pero kikiluin pa rin natin para makita natin kung magkano ang kilo.
Yan, magkano ang kilo sa isang sa 5 tali o 10 tali? Ilang kilo ang 10 tali? Kasi dito natin makikita kung pwede tayong kumita o hindi, ano? Kasi ang bigay natin ay sa iba, iba-iba ang bigay. Kasi wala, bago pa lang tayo ay. Hindi ko alam ang hindi pa tayo masyado bihasa sa ganitong larangan ng paggugulay, no? Kaya minsan yung ating gulay ay nababarat, no? <laughs> 2, 4, 6. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yan. 8 na pieces. 8 na pieces na. O 7. Yan, tingnan natin. Tapos kiluin natin kung magkano o ilan pala. Ito ay 3, 2, 4, 6, 2, 4, 6, 7. 7 bundles o 7 tali. At ngayon ay ikikiluin natin. Tapos kung magkano ang per tali, no? Magkano ang per tali? Sabihin natin 10. Tapos ibenta natin ng per kilo. Kung magkano ang pwedeng kalabasan, no? Kasi sa iba magandang presyo. Tayo lang po ang napaka-cheap ang presyo. So ito, tali, 6 na tali, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 na tali. So kiloin natin. Ayan, isang kilo exactly, ano? Sa 7 tali. So ibibenta natin ng kung sa retail, ano? Pwede na natin ibenta ang per kilo niyan ay 50. So pwede silang tumubo ng 20. So depende sa kanila kung magkano ang bentahan nila. So yan ang ating pwedeng per kilo, ano? Kasi iba kasi 80 ang kilo. So napakalaki, ano? Napakalaki ang kanilang tinutubo din yung mga retailer, no? Alright. So nakailang tali na tayo dito. Ibig sabihin, yung per tali na yan, eh, kilos na yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kilos na to mga kalingap. 8 kilos. So may order po tayo niyan eh. Kaya pero pag may humarang sa atin, ibigay natin ng per kilo is 50. Yan. Sa retailer, no? At mayroon pa dito natitira. So kiluin pa rin natin to, ano? Kung ilang kilo pa rin to.
Para maibenta natin lahat. Halos walang reject kasi kinukuha ko. <laughs> Halos walang reject. At kinuha na pala natin, ano, sinagad na natin yung ating pag-harvest kasi mag-i-spray tayo. Mag-i-spray ako. Okay. So, pwede pa to, ano? Kuhaan pa natin yung iba. Makukuha pa tayo ng ilang piraso. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 11. So, bali yan lang ating harvest, ano? 10 kilos. Plus yung kinuha na 5 kilos. Bali 15 kilos din ang ating harvest ngayon. So, i-deliver na natin to. At nakabukod-bukod na rin per kilo. Isang tali. Wala tayong kasama. So, tayo lang. Dahil yung kasama natin volunteer ay may gawa sa iba. This is my life. This is my life. I'm not bored. I'm enjoying. Alright. Ay. Dito na tayo sa ating location na ating pinag dideliveran. Bale, ewan ko ilang kilo to. Kasi binawasan na natin.
6.5 hours later.
Morning, good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. Ngayon, aga ng ating mga alagang naggagalaw. Kung naghihintay ng foods. At namumula ang silangan o sikatan ng araw. Ayan, pasikat pa lang ng araw. Nagre-ready pa lang. Good morning po, good morning sa ating bukid. Good morning sa ating lahat. Good morning Philippines. At good morning world. Tayo mag-harvest ng gulay.
At yung akala natin paubos na ay hindi pala. Dahil ayan, at marami pa rin silang bulaklak. Oh. Maraming bees na sana yung mga bees na yun ay good. Kasi may bees talaga na hindi good, no? Yung tumutusok ng sitaw. Sitaw, bata, patani, kundol, patula, ubos kalabasa, sika meron pa. Ayan, marami na naman tayong nagulangan. Ang bilis. Dapat talaga daily ang pag-harvest nito. Ay, daily. Iya, daily. Ay, nakakatuwa, oh. Nakakatuwa ang ating gulay. Huh? Nakakatuwa. Hmm? Ayan, oh. Gulang na yata ito. Ay, daming gulang. Gulang, gulang. Gulang, gulang.
Ayun oh, dami, pino nga lang. Pino. Ayun oh. Uy, grabe ang bunga ay. Pino ah. Nagulangan na. Isang araw lang hindi napitasan oh. Ang bilis. Lah, ang dami. Kakatuwa oh. Nagugulangan.
Kailan na?
Oo. Laki na. Bilis. <laughs>
Makatagad nung parang araw.
Oo.
Dito na.
Magpitas ka pa ng hapon, di ba? Sagad na nga yun ng kwan. Sinagad mo pa ng hapon. Oh, ganun pa rin, malayo pa rin. Oo. Sa init siguro, no?
Bago mas laki.
Ang bilis. Ang dami. Ilalim na. Kinakain ng mga pato na to. Mga bulaklak lang ko, ano? Damo. Bulak.
Ano? Ang dami din.
Pilihan.
Biglang dumami. Siya.
Ayos ng takbo niya.
Yung preno, pumapakat.
Oo, sa akin ganun ba?
Sakto, 1 kilo. Galing. Saka mga kalingap, ano? Ang bigat. Mabigat yung ating sitaw. Ito, 1 kilo na po ito, no? Mabigat. Nakakatuwa naman. Mabigat ang sitaw. So, ilan na kailan na tayo? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 na. 10 kilo higit na.
So,
Hindi magdagdag, ano? Wala na, ano yan?
si ano dyan, talian mo ng 15. Dito yung hinatiran ko dyan.
Ah, yung sa tapat ng simbahan.
Oo.
Ayos po. At so, tinext ko yung kwan, yung ating dinideliveran sa Korean restaurant. So, okay. Order sila. So, itong natira ay dadalhin natin sa kanila. Po yung i-deliver din natin, ano? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 kilos plus 10 kanina. Bali, 18 rin. 18 kilos.
Alright. Kilos. So, yun mga kalingap, mga kababayan, ang ating naging result, ano? Yung ating harvest sa ating mga sitaw-sitaw na yan, no? At ayan, biglang ang dumami. At nagulat ako dahil akala ko paubos na o mag-expire na dahil yung ating kasabayan. Siguro nauna lang po sila ng mga sabihin natin isang linggo ay wala na po yung kanilang gulay, pero sa atin po ay ito parang umuusbong o tumatagal. O depende rin siguro sa variety, magkaiba kasi yung variety na naitanim. So not bad, no, kung sakaling ganun, ano, pwede tayong ayan, kumita sa ating paggugulayan o kung sari-sari mang gulay. At depende rin sa presyo, ano. At maraming maraming salamat at okay naman yung presyo, sabihin natin 50, ano, ang gate price, no, farm gate. So sa dalawang harvest po ay sabihin natin naka 30 kilos tayo kasi 18 tapos 12, no. So muli, salamat salamat na sa inyong lahat. Salamat Kuya Val, Ate Edna, Kalingap Rab at ng buong team. So muli, shout out sa ating lahat, ano, sa ating mga subscribers, silent viewers, sponsors. Thank you, thank you. God bless sa ating lahat. Ingat-ingat tayo, sobrang init. Bye-bye muna.